Okay, kung isa kang leader o kaya nag-a-aspire ka na maging leader, kahit saan, sa trabaho, sa komunidad, kahit sa pamilya mo, malamang pamilyar ka sa pakiramdam na yun. Yung parang may binabangga kang pader. Minsan yung pader na yan, yung mga taong ayaw magbago. Minsan naman, kakulangan sa budget. At madalas, aminin natin, yung pader, tayo mismo. Para sa ating pag-uusap ngayon, may hawak tayong material na medyo kakaiba. Galing ito sa isang libro na tumatalakay sa mga hamon sa pamumuno, pero hindi ito yung typical mong business book. Meron itong, sabihin nating, theological na lalim. Pero ang misyon natin ay hindi para maging teologo. Ang misyon natin ay himayin to. Kunin ang mga practical, magagamit na aral na makakatulong sa iyo na gibain yung mga pader na yan. Ang pinaka-idea ay yung paglipat mula sa pagiging leader lang patungo sa pagiging isang steward, isang tagapangasiwa.
Ang ganda ng framing na yan kasi binabago niya talaga yung buong mindset, di ba?
Oo.
Kadalasan kasi, iniisip natin ang leadership bilang ownership. Akin to, kumpanya ko, team ko. Ang konsepto ng stewardship, ang sabi, teka muna, hindi ito sa'yo, ipinagkatiwala lang sa'yo. Yung paborito kong analohiya mula sa libro, isipin mo raw na para kang isang hardinero. Nasa isang napakagandang hardin ka. Hindi ikaw ang may-ari ng lupa, hindi ikaw ang nagpatubo ng mga buto. Regalo yan sa'yo. Ang tungkulin mo, ang sagradong tiwala sa'yo, ay alagaan yan, pagyamanin at tiyaking mamumunga ito ng higit pa sa kung paano mo ito dinatnan. Sakop niya ng lahat eh. Oras, talento, yaman, impluensya, mga relasyon.
I like that. Tinatanggal niya agad yung ego sa usapan.
Oo.
Hindi na ito tungkol sa'yo, kundi tungkol doon sa hardin na inaalagaan mo. Okay, himayin na natin to. Sabi ng material, may apat na karaniwang bitag o leadership traps. Yan yung humahadlang sa pagiging epektibong tagapangasiwa. Para mas madali nating matandaan, binigyan natin sila ng mga pangalan na medyo dramatic. Ang nakakakuyom na kamao, ang nanigas na paa, ang walang lamang bangga, at ang gasgas na daan. Simulan natin doon sa una, yung nakakakuyom na kamao. Ito yung classic na control freak leader, di ba? Yung ugali na ayaw mag-delegate,
Ayaw magtiwala sa iba.
Walang tiwala. Sigurado akong marami sa atin ang nakaranas na nito o baka tayo pa mismo ang gumagawa. Yung kaisipan na ako na lang ang gagawa. Mas mabilis pa, mas sigurado. At nagiging sanhi yan ng micromanagement at sa huli, isang team na hindi natututong tumayo sa sarili nilang
Sa sarili nilang mga paa. Tama.
At tinutukoy ng libro yung ugat niyan sa dalawang malakas na emosyon, pride at takot.
Ah.
Pride kasi naniniwala kang ako ang pinakamagaling. At takot, isang malalim na takot na mawala ng kontrol. Ang classic example na ginamit ay si Moses sa Lumang Tipan. Sa simula, sinubukan niyang mag-isa na lang na dinggin at hatulan lahat ng kaso ng buong Israel.
Grabe yun.
Mula umaga hanggang gabi nakapila ang mga tao. Nakita to ng biyenan niyang si Jethro at sinabi sa kanya, "Ano tong ginagawa mo? Mauubos ka, pati ang mga taong to." Ang payo niya, simple pero radical para kay Moses. Pumili ka ng mga taong may kakayahan, turuan mo sila, at ipamahagi mo ang responsibilidad.
Pero teka, yung advice ni Jethro kay Moses, yung mag-delegate, parang sa hangin. Ang daling sabihin, pero napakahirap gawin, di ba, sa totoong buhay. Kasi bilang leader, responsable ka pa rin sa resulta.
Tama?
Paano kung yung pinagdelegatean mo, magkamali, hindi ba't mas malaking problema? At sa huli, ikaw pa rin ang sisisihin.
Yan mismo yung dilema. At yan ang nagpapakita kung bakit kailangan ng tapang para maging tunay na tagapangasiwa. Ang pag-delegate ay isang calculated risk, oo. Pero tinitingnan ito ng source material hindi lang bilang management technique. Tinitingnan ito bilang isang a spiritual discipline of trust. Kaya ang solusyon na nilalatag nito laban sa nakakuyom na kamao ay ang pag-aalaga ng kolaborasyon. At yung pundasyon nito, yung konsepto ng Body of Christ. Pero kahit hindi ka relihiyoso, universal yung prinsipyo.
Gets?
Isipin mo sa konteksto ng kumpanya. Sabi dito, yung marketing team hindi pwedeng mabuhay ng walang product engineers. At pareho silang walang silbi kung walang sales o operations. Ang mata ay hindi pwedeng magsabi sa kamay, "Hindi kita kailangan." So ang pag-delegate, hindi siya pagbitaw ng responsibilidad. Ito ay pagkilala na hindi mo kayang maging lahat ng bahagi ng katawan ng sabay-sabay.
Ah.
Kailangan mong magtiwala sa ibang bahagi para gumana yung buong sistema. Yung panandaliang panganib ng pagkakamali, yan yung presyo na binabayaran mo para sa pangmatagalang paglago. Paglago ng mga tao mo at ng buong organisasyon.
Ah, so ang shift ay mula sa risk avoidance patungo sa capacity building.
Oo.
Makes sense. At yung takot na magkamali na binanggit mo, yan mismo ang ugat ng pangalawang bitag. Konektadong-konektado dito. Ito yung tinawag nating ang nanigas na paa.
Ito yung pagiging paralisado dahil sa takot. Takot na mabigo, takot mapahiya, takot malugi. Dahil sa takot, mas pinipili mo yung ligtas na desisyon. Kahit pa ang ibig sabihin niyan ay paghinto sa paglago o pagkawala ng mga oportunidad.
At ang resulta? Analysis paralysis.
Nako!
Walang katapusang pag-aaral, paggawa ng forecast, paghingi ng data. Pero sa huli, walang pagkilos. Laging naghihintay ng perpektong panahon na siyempre, hindi naman dumarating.
At yung kwentong ginamit dito, yung talinghaga na kilala bilang Parable of the Talents, tama ba?
Oo, at ito rin napakalinaw na ilustrasyon. Sa kwento, may amo na umalis at nag-iwan ng malalaking halaga ng pera, mga talento, sa tatlong lingkod. Yung dalawa, ipinangangalakal yung pera at dinoble. Pero yung pangatlo, na binigyan ng isang talento, anong ginawa niya? Ibinaon niya sa lupa. Bakit? Kasi, sabi niya, natakot ako sa'yo. Pagbalik ng amo, pinarusahan siya. At dito yung mahalagang punto. Hindi siya pinarusahan dahil nalugi siya o nawala yung pera. Pinarusahan siya dahil sa kawalan niya ng ginawa.
Ah, ngayon ko lang nadetsla ng mas malinaw. So ang kasalanan pala dito ay hindi yung risk na malugi, kundi yung risk na walang gawin.
Hindi.
That's a powerful reframe. Ibig sabihin, ang hindi pagkilos, isa na ring desisyon, isa na ring aksyon. At meron itong mga negative na resulta. Hindi siya neutral. Para sa mga leader ngayon, ang pinakamalaking panganib ay hindi yung kabiguan, kundi yung maging irrelevant ka dahil hindi ka kumilos.
Eksakto. Ang tiwala na ibinigay sa iyo ay nangangailangan ng pagkilos. Kaya yung solusyon na inaalok laban sa nanigas na paa ay ang pagbuo ng katatagan o resilience. Ang katatagan ayon sa material, hindi lang siya tibay o pag-iwas sa problema. Ito yung kakayahang bumangon mula sa kabiguan, matuto mula rito at magpatuloy ng may mas malalim na karunungan. Ang mga halimbawa ay sina Job, Joseph at Paul. Lahat sila dumaan sa matitinding pagsubok. Ang mga kwento nila ay hindi tungkol sa pag-iwas sa hirap, kundi sa pagpapatuloy sa kabila nito. Ang pagbuo ng katatagan, kailangan mong tanggapin na ang kabiguan ay bahagi ng proseso. Hindi siya katapusan.
Interesting kung paano sila magkakaugnay, no?
Oo.
Yung pagiging control freak, yung nakakuyom na kamao, nag-uugat sa takot. At yung takot, yung nanigas na paa, madalas nagmumula sa pakiramdam na kapag nagkamali ako, mauubusan ako ng pagkakataon o resources. Which brings us perfectly to the third pitfall, Ang walang lamang banga.
Ito yung tinatawag na scarcity mindset, yung paniniwala na laging kulang.
Ah, laging kulang.
Kulang ang pera, kulang ang oras, kulang ang talento, kulang ang oportunidad. Ang mundo para sa kanila ay isang pie na may limitadong hiwa at kailangan mong makuha yung sayo bago ka maubusan. Ano ang reaksyon? Nag-hoard ka ng resources, nagiging madamot ka sa impormasyon, hindi ka nag invest sa pag-develop ng ibang tao kasi baka mas maging magaling sila sa'yo. Pinipigilan nito yung pagiging malikhain kasi ang focus mo ay sa pag-ingat sa kung anong meron ka, imbes na sa pagpapalago nito.
At mahalaga yung pagkakaiba na binanggit sa source, di ba? Yung pagkakaiba ng totoong kakulangan, halimbawa, tagtuyot, wala talagang tubig, at yung scarcity mindset na isang psychological state lang, isang pananaw sa buhay.
Oo. Napakahalaga niyan dahil ang lunas sa isang psychological state ay isang pagbabago sa pananaw. Ang lunas na inaalok ay ang pagyakap sa abundance mindset. At ang halimbawang ginamit dito, yung pagpapakain ni Jesus sa 5,000 tao.
Ah, oo.
Gamit lang ang limang tinapay at dalawang isda. Sa paningin ng mga alagad na may scarcity mindset, imposible yung sitwasyon. Sabi nila, "Paalisin mo na sila, wala tayong maipakain." Pero ang unang tinanong ni Jesus, "Anong meron kayo?" Dinala nila yung kakarampot na meron sila. At doon nagsimula ang himala. Ang aral, hindi tungkol sa magic. Ito ay tungkol sa prinsipyo na magsimula sa kung anuman ang nasa kamay mo, gaano man yan kaliit, at magtiwala na pwedeng palaguin.
So ang unang hakbang para makaalis sa scarcity mindset ay hindi yung paghanap ng wala sa'yo.
Tama.
Kundi ang pagkilala at pasasalamat sa kung anong meron ka. Inventory and gratitude. Doon pa nang nagbabago na yung pananaw mo eh. Mula sa kulang to patungo sa paano natin ito mapapalago.
Tama. At yan mismo ang nagbibigay daan sa solusyon na tinawag na pag-apoy ng inobasyon. Sinasabi ng libro na ang kakulangan sa isang resource, kadalasan, nagiging gatong para sa inobasyon sa ibang aspeto.
Counterintuitive yan, di ba?
Sobra! Akala natin kailangan ng malaking budget para mag-innovate. Pero madalas, kapag limitadong ang pera, doon nagiging mas malikhain ang mga tao sa paggamit ng kanilang oras at talento. Ang limitasyon, hindi siya pader. Isa siyang imbitasyon para sa pagiging maparaan.
I love that. Constraint breeds creativity. At minsan, yung scarcity mindset, hindi lang tungkol sa pera o resources, pati na rin sa mga ideya.
Dikit tayo ng dikit sa iilang ideya na meron tayo kasi ganito na kasi ang nakasanayan natin, na siyang pang-apat at panghuling bitag, ang gasgas na daan.
Ayon, ang pinakamalakas na puwersa sa maraming organisasyon, cultural inertia.
Mismo.
Ang pagtutol sa anumang pagbabago dahil mas komportable tayo sa luma kahit halata namang hindi na ito epektibo o angkop sa kasalukuyang panahon. Hindi naman ito laging masamang intensyon. Minsan paggalang sa tradisyon, pero madalas ito yung bigat ng nakaraan na humihila sa atin pababa na pumipigil sa ating marating ang hinaharap.
At yung analohiya dito, yung tungkol sa alak at sisidlan, tama?
Oo, yung talinghaga ni Jesus tungkol sa bagong alak sa lumang sisidlang balat. New wine in old wineskins. Ang paliwanag, simple pero malalim. Noong unang panahon, yung sisidlan ng alak gawa sa balat ng hayop. Kapag bago pa, nababanat siya. Habang nagpa-ferment yung bagong alak, lumalawak, sumasabay yung sisidlan. Pero yung lumang sisidlang balat, tuyo na at matigas.
Ah, okay.
Kung lalagyan mo to ng bagong alak na lalawak pa, ano mangyayari? Puputok yung sisidlan, matatapon yung alak. Parehong masasayang.
Wow, so hindi lang ito tungkol sa pagiging anti-tradition?
Hindi.
Tungkol ito sa mismatch of content and container. Hindi mo pwedeng pilitin yung isang startup culture, isang bagong alak, sa loob ng isang 100-year-old corporate bureaucracy na lumang sisidlan.
Exactly.
Masisira lang pareho. Ito yung nangyayari kapag ang isang kumpanya bumili ng isang agile tech company at sinubukang ipasok sa kanilang lumang proseso.
Napakagandang modernong aplikasyon yan. Kaya, ang solusyon ay pamumuno sa pagbabago. At ang susi dito ay hindi yung basta pagtatapon sa nakaraan. Ang trabaho ng isang mabisang tagapangasiwa ay maging isang respectful revolutionary. Bigyan ng paggalang ang pinanggalingan, pero maging buong tapang sa pagyakap sa hinaharap. Ang leader ang dapat magtanong, alin mga tradisyon ang naglilingkod pa sa misyon natin? At alin ang naging sagabal na? Alin ang kailangang ingatan? At alin ang kailangang basagin para makagawa ng bagong sisidlan para sa bagong alak?
Okay, so nakuha na natin yung apat na bitag at yung apat na solusyon mula sa Steward's Playbook. Pag-aalaga ng kolaborasyon laban sa kontrol, pagbuo ng katatagan laban sa takot, pag-aapoy ng inovasyon laban sa kakulangan, at pamumuno sa pagbabago laban sa inertia. Pero sa huli, inididiin ng libro na ang lahat ng estratehiya at playbook na ito babagsak kung wala sa lugar ang puso ng leader. Pwedeng maganda ang plano mo, pero kung mali ang motivasyon sa likod nito.
Wala rin. Ito ang pinakapundasyon ng lahat.
Ang mahalagang tanong na inihahain ng material ay ito. Ang pamumuno mo ba nagmula sa tungkulin o duty o sa kasiyahan, sa delight? Malaki ang pagkakaiba niyan. Kung ang pamumuno mo ay dahil lang sa tungkulin, kailangan kong gawin to, ito yung trabaho ko, madali kang mapagod.
Burnout.
Oh, burnout. Maging mapanghusga. Mag-focus sa pagkukulang ng iba. Para kang makinang tumatakbo pero walang langis.
Pero kung nagmumula sa kasiyahan or delight?
Kung nagmumula ito sa kasiyahan, isang malalim na pasasalamat sa tiwalang binigay sa'yo, isang pagmamahal doon sa hardin na inaalagaan mo at sa mga taong kasama mo, doon nagkakaroon ng buhay ang lahat ng estratehiya. Ang paglilingkod na nag-uugat sa pasasalamat, natural na nag-aalaga ng mga birtud, tulad ng kababaang loob o humility, kasi alam mong hindi ito tungkol sa'yo. Integridad, dahil ang mahalaga ay yung kapakanan ng hardin, at katapangan dahil handa kang sumuong sa panganib para dito. Yung puso ang nagbibigay buhay at sustainability sa lahat.
At para hindi manatili sa teorya ang lahat ng ito, may isang napaka-practical na mungkahi ang libro para sa'yo, para sa ating lahat. Ito ang pagbuo ng sarili mong Stewardship Challenge Plan.
Oo, ito yung paggawa ng personal na roadmap. Ang unang hakbang, self-diagnosis. Maging tapat ka sa sarili mo. Sa apat na bitag na pinag-usapan natin, nakakuyom na kamao, nanigas na paa, walang lamang bangga, gasgas na daan. Alin dito ang pinakamatindi para sa'yo? Alin ang pinakatumatama?
Hindi naman kailangang isolve lahat ng sabay-sabay.
Hindi, pumili ka ng isa. Baka sa'yo, ang pinakamalaking hamon ay yung takot magkamali. Sa iba naman, yung pagiging kampante sa nakasanayan.
Pagkatapos mong matukoy yung primary challenge mo, gagawa ka na ng mga tiyak na hakbang para malampasan ito gamit yung mga solusyon mula sa playbook.
Eksakto. Ang plano na ito ay para maging intentional ka. Halimbawa, kung ang hamon mo ay ang nakakakuyom na kamao, ang isang action step sa plano mo pwedeng, sa linggong ito, pipili ako ng isang mahalagang gawain na dati ako lang ang gumagawa at ituturo ko ito sa isang kasama ko na may kasamang buong tiwala na kaya niya itong gawin.
Maliit na hakbang.
Oo. O kung nanigas na paa naman, sa susunod na meeting, ako ang unang magvo-volunteer para sa isang bagong proyekto na may elemento ng uncertainty. Ang punto ay, hindi ito tungkol sa isang malaking overhaul ng buhay mo. Tungkol ito sa isang maliit, intentional na hakbang. Ang plano, ang tulay na nagdudugtong sa intensyon at sa aksyon.
Napakaganda. So, bago tayo magtapos, iiwanan ka namin ng isang tanong. Isang tanong mula mismo sa material na tinalakay natin na maaari mong pagnilayan habang iniisip mo ang sarili mong paglalakbay bilang isang tagapangasiwa.
Ang tanong ay ito.
Paano kung ang mga mismong hamon na bumababagabag sa'yo ang siyang maging kasangkapan para mas humusay ka? Ulitin ko. What if the very challenges that frustrate you became the catalysts that refine you? Ito ay isang paalala na ang mga balakid sa pamumuno mo, yung mga taong mahirap pakisamahan, yung kakulangan sa budget, yung takot na nararamdaman mo, hindi lang sila mga hadlang na kailangang iwasan. Sila rin mismo ang gym. Sila ang mga pagkakataon, ang mga kasangkapan para sa paglago at paglalim ng iyong karakter at kakayahan bilang isang tunay na tagapangasiwa.